Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. <clears throat> Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang isa sa mga followers natin. Sabi niya, Ustad, paano naman yung babae, pwede ba kilalanin muna ng babae ang ugali ng lalaki bago magpakasal? Siyempre, uh, yun pong pinakamainam, ang makilala muna ng babae yung lalaki na gusto mag-asawa sa kanya. At ang gagawin ng babae, siyempre magtatanong sa mga kakilala ng lalaki, kaibigan, kamag-anak. Katulad nung ginawa ng babae sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagtanong sa Propeta sallallahu alaihi wasallam kung sino ang pipiliin niya dun sa tatlo. So ang, ang propeta, sinabi niya yung uh, ugali ng tatlo. So dapat tayo po na pagtatanungan, huwag po natin itago ang totoong ugali ng lalaki na kilala natin na gustong mag-asawa dun sa babae kasi siyempre makakasama niya yon. Huwag natin itatago na inigarilyo, sabihin natin na inigarilyo. Kung may bisyo, sabihin natin. Kung hindi maganda ugali, sabihin natin. Kung ano yung totoo ugali niya, halimbawa nananakit o so prangka, dapat maging prangka tayo kasi makakasama siya nung, nung babae. So, pero hindi pwedeng idaan sa pagbo-boyfriend. Okay? Uh, kailangan itanong mo na hindi hindi boyfriend boyfriend mo na. Kailangan matanong mo muna sa mga kamag-anak, kakilala, kaibigan niya ang ugali niya nang sa ganun hindi ka magsisi pag nakasal na po kayo. Hindi saka mo makilala after ng kasal kasi nasa huli lagi ang pagsisisi. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.